Hi guys, and welcome back to my channel. So for today's video guys, pinalowered ko yung G T R ko para medyo hindi naman masyadong mataas. So sa five feet na driver, so medyo alanganin tayo sa paghinto or sa pagliko, medyo mabigat. So medyo gumaan na siya ngayon nung pinalowered ko siya. So ano ba yung ginawa kong process sa pag-lowered nito? So check this video guys, at saka ito lang yung murang Uh, budget lang na pangpa-lowered. So hindi mo na kailangan ng uh, malaking pera na ginastos ko dito. So merienda lang tsaka five hundred pesos, okay na. So ito kasi guys yung maganda para sa akin sa G T R is hindi na siya, uh, hindi na siya masyadong mataas at saka flexible pa rin siya. Kung pwede pa rin natin siya ibalik natin sa dati kung gusto natin ibalik. So walang ginalaw na tinanggal na uh, materialis sa G T R ko. Bali dines-, dineskartehan lang talaga kung paano siya panabain, pa-lowered. Ayan, so walang ginamit tayong shock na bago, wala tayong pinalit na gulong, na tire or mug. So ito lang yung paraan na ginawa ko guys. So watch this.
Magtakod ta. Magtakod naman namin dito.
So bababaan namin yung G T R namin sa nine months na update ay yan. Para mas maangas pag medyo mababa siya. Yan, so binubuksan na.
Nag-umang ta kayo kahapon, nag-abot ang bisita. Nag-umang tayo kahapon ah. Umabot ah, bisita.
Bisita.
Si Jim Bilog, nag-bisita sa amon.
Ayan, so tingnan natin magbaklas.
Driver ta.
Screw. Ayan, so tinatanggal na.
Abot ang gaano no, naga vlog ng makaray no, mga setup setup no. Hmm. Ito kasi yung angat. So sinimulan na namin guys na mabaklas. Ayan, malapit na mabaklas yung mga body ng Honda G T R ko. So excited na rin ako guys na ma lowered to. Ayan, so dito lang guys sa shop namin ginawa to yung pag-lowered. Bali nagbayad lang ako ng five hundred pesos. Ayan, sa baklas sa paggawa nito, tsaka merienda lang na tinapay at soft drinks. Ayan, so bali half day lang naman to guys eh. Dalawa naman sila yung gumawa, tumira nito. Ayan, yung bayaw ko at saka yung kaibigan niya. Ayan, so yung shock lang kasi guys i-adjust. Sinimulan na guys yung pag-a-adjust ng shock. Bali yung kinakabit sa ilalim na shock, binabawasan lang para ma-adjust dito banda, maatras dito sa likuran ng gulong. So yan lang guys yung nagalaw dito sa Honda G T R. Bali wala akong pinalit na shock, wala akong dinagdag na uh, materyales, kundi nilagyan lang ng kabitan. So tatanggalin mo na yung harang dyan sa likod niya kasi magdadagdag tayo dyan ng isang uh, ganyan din na paglalagyan ng screw din sa shock. Ayan, bali ang ginawa guys, tinanggal muna ng grinder. Ayan, para at least uh, ma makabitan. Ayan, so yun lang yung dinagdag ko dyan na flat bar lang yung ginamit namin. Siyempre may pintura na rin para at least hindi kakalawangin. Ayan, so yan yung unang process. Ayan, baklas, tsaka tanggal. Ayan, so sinukat muna namin yan guys kung ilan yung ibabawas namin. Kulang-kulang two inches. Ayan yung nabawas dyan.
Yung taas niya at yung binaba na niya. Ayan. So, butot balat na yung Honda G T R natin. Ayan. So, walang problema. Basta na-adjust natin na maibaba. So, nagawa rin namin guys na naisa-isa namin tanggalin yan. Yung kailangan tanggalin kasi kailangan din kasi dyan na makita kung ano yung uh, proportion ba lahat sa body. Ayan, so kailangan tanggalin. Ayan, so pinaplat na yan. Yung likuran kasi may harang, so natataguan din ng dumi. Doon din kasi natataguan ng dumi. Bali, natanggal yung uh, takip dyan sa likuran ng kinakabitan ng uh, dalawang ano, dalawang tornilyo sa shock na yan. Ayan, yung kinakabitan yan. So, wini-welding mo na guys, sinusukat mo na. Ayan. Sinusukat mo na doon, kahit kunting welding lang muna yan kasi bawal naman, mahirap mag-welding ng uh, solid dyan na tatapusin mo dyan. So, winilding mo na ng saglit para magkasya ba talaga yung shock. Pinasok yung shock, ayan na. So, tapos guys, after nyan, ito guys yung ginawa, ayan. So, dinagdagan siya, umatras siya, diba? Ayan siya.
nineteen, ikaw pila.
Bawal agiham. <laughs> Agto makto. Aeroplane. <laughs>
Eh, dahil mata mata kara masilaw tay kuan kara. Masilaw tay gasab kay nagtanga ipay mo.
Ayan guys, so ito na, naayos na, natapos na yung paggawa. Ayan na yung, ah, G T R natin na one fifty. Ayan na guys, pinalowered ko na siya. Ayan, so halata nang bumaba na siya, ano. Ayan, so yung pagitan ng gulong at saka yung tapaludo, maiksi na rin. Ayan. So hindi na masyadong mahirap ang G T R natin na umarangkada po, huminto man o lumiko. Kayang-kaya ng five yung height. Ayan, kasi ang hirap pag mataas, mabigat siya guys. Ayan, so ayan. So natapos na rin sa wakas. Madali lang naman guys yung ginawa ko. So half day lang naman yun eh. Ang paggawa nila, pagbaklas. Ayan, so that's great. Ayan, so kung gusto mo naman ibalik sa dati, ay, tatanggalin mo lang yun, mag-a-adjust na rin yun. Mm, so may choices, walang binago talaga, walang ginastos na kung ano-ano at hindi malaki yung ginastos ko. Kaya nagpapasalamat ako kasi nagawa ng paraan talaga na yun lang talaga yung, ah, the best na option for me kasi ayoko rin kasi na maraming papalitan na gagastusan kasi hindi naman naman magagamit yung tinanggal. Kaya stock lahat yan guys. So gusto ko lang din i-share sa inyo kasi kung ano yung paraan na pagpapalowered, yan yung naisip namin. So thank you so much guys for watching this video. Ayan, so good job. Ayan, gabi na. Pinakita ko, ipapakita ko lang sa'yo. Ayan, so nakita nyo na rin kanina, 'di ba? Kaya happy na ako. Ayan, so adjustan yan, no? Mayroon sa harap kung gustong tumaas ulit siya. I-adjust lang natin yan. Ayan, so God is good talaga. So maraming way talaga pag magagaling ka talaga about sa motorsiklo na ngayon, yung bayaw ko, magaling talaga siya. Ayan, siya talaga tumira nito. Guys, please don't forget to like, share, and comment sa mga feedback nyo and subscribe to my YouTube channel. Ayan guys, and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat. God bless everyone.